Nakatanggap rin ba kayo ng ganitong message? Kamukha ko, kahapon lang ginagamit ko, ngayon ayaw na. So paano yan? Nagamit ko pa ito kahapon at nakapag-send pa ako, tapos ngayon something went wrong. Bakit kaya? So bakit ba tayo pinapahirapan ng GCash? Eh, atin naman tong pera na to, di ba? Marami na ang nalilito at nag-aalala, lalo na kung may laman o balance pa ang inyong GCash. Pero no worry dyan sa balance, ano? Sigurado yan babalik. So ano ang solusyon sa issue na to at ano ang sunod-sunod natin na dapat gawin? Tara, pag-usapan natin. Something went wrong. Yan ang error message o yan ang issue natin. So kahit nakahapon lang, ginagamit ko pa. Meaning, walang kaproblema, bigla na lang nagkaga. So itong topic natin, mapapansin nyo ba sa ilalim niyan ay merong issue o error message? Ang nakalagay dito ay your 90-day authentication code has expired. Ha? <laughs> Sino nakakaalam niyan? Kahit ako hindi ko alam yan. Now, itong issue na to ay internal sa GCash. So sila lang ang nakakaalam nito at yan yung restriction nila para sa atin. Okay? So meaning, naka 90 days na tayo sa ating code, kaya nag-expire na, kaya kailangan baguhin natin. Okay? So click lang natin yung okay. Enter mobile number. Tapos i-enter nyo rin ang inyong OTP plus verify with a text message. GCash would like to know your location. So dito, pwedeng share your location o kaya no thanks. So depende sa inyo kung anong gusto nyong isagot. Wala pong kaso yan. Then enter your MPIN. And then dito, sa account secure. Basahin lang po natin yan dahil importante po ito. Ang phone na ito lamang ang pwedeng maka-access sa inyong GCash account. Okay? Yan po ang linaw-linaw. Ano? So isang phone, isang GCash account. Yan po yung one phone policy ng GCash ngayon. Sa ilalim naman nakasulat kung ito ang phone na gusto mong i-register. So ituloy lang natin ang registration. Kung hindi naman, mag-login gamit ang phone na gusto mong gamitin. So ibig sabihin, kung hindi itong phone na to ang gagamitin mo, kailangan doon sa kabilang phone ka magre-register. Okay? So, kailangan natin ng selfie. Take a selfie to verify your identity. At dito, marami rin nahihirapan, katulad ko. Talagang mahirap talaga siyang mag-selfie. Okay, take one, scanning. And then, sabi niya, move farther away sa camera. And then, ayun, first time out natin. So, take two. Blink your eyes daw. Then, move farther away. So, inabot na tayo ng take 3, time out ulit. And then, this time, nagdagdag ako na sa pang-ilaw sa harap.
So, okay, time out pa rin. Take 4. Try uli natin. Blink your eyes. Oh, bago to ah. Open your mouth. And then, ayun na. Attempt limit reach. So, meaning, nakailang attempt na tayo. Ayaw talaga. Okay, let's try again. One more time. 6 times ko na to this time. And I added one more additional light sa likod para maliwanag naman yung ating background. Okay, ganun pa rin. Time out. And then, pampito na natin to ha. Oh, nakakagigil talaga. So, lipat tayo ng pwesto para mas maliwanag ang ating background. Yay! Actually, finally, ito na. So, ang secret ay kailangan lang ng mas maliwanag na front saka back. Okay, so at last, congratulations to me. Palakpak naman yan, oh. <laughs> Okay, so sabi niya, starting today, your GCash account can only be accessed through this phone. So, ibig sabihin, itong phone lang na to ang pwede niyong gamitin para sa account na ito. Okay, so kamukha niya, nakaregister na siya sa Samsung at niregister ko siya nito lang June 6. Ngayon lang. So kanina umaga lang yan, mainit pa. Okay? So sa ilalim, remember to unregister this phone first before you, number 1, log into GCash on a new phone. Okay? So kailangan i-unregister niyo muna dito sa phone na to bago nyo ilipat sa ibang phone. Okay? So number 2, kailangan i-uninstall nyo rin ang GCash nyo dito sa phone na to. So dalawa yung gagawin nyo, no? Bago nyo ilipat sa ibang phone. So, ang gagawin nyo ay unregister na muna and then uninstall GCash. Yung dalawa yun ang gagawin nyo. Okay? And then, finally, to unregister in the future, okay, pag hindi ngayon, kung sakaling gagawin nyo siya later on, using this phone to log into GCash, open profile, go to setting, and go to account secure. Makikita nyo na ron yung unregister. Click nyo lang yung unregister and then bibitaw na siya rito sa Samsung na phone. At ready na siya para ilipat sa kabilang phone. Okay? So, other GCash videos na pwede nyo panoorin. Meron tayong GCash kung nasira ang inyong phone pero nasa inyo ang SIM card. Okay, panoorin yung unang video natin. Ikalawa, kung nasira naman ang SIM card at ang inyong phone. So, pareho nasira, nawala, nanakaw. Ito, panoorin nyo itong pangalawa. Ang GCash naman na wala ng pera kahit may face scanning na at OTP. Meron din tayong video niyan. Yan yung pangatlo. Okay? Saka update natin tungkol sa wrong send money. Okay? Meron tayong video niyan.
So, paano na malalaman kung qualified ka ng mag-loan? So, pwede tayo mag-loan sa GCash. Meron din tayo niyan. At yung GCash registered sa bagong phone, bakit di pa rin nabuksan? May mga certain cases tayo na ganyan. Okay? At para mapanood nyo pa yung iba nating mga videos, pagdating sa dulo ng video, makikita nyo yung playlist. Okay? Click nyo lang yung playlist, andun na lahat ng GCash na pwede nyo panoorin. Okay? So sa ngayon, maraming maraming salamat din sa ating mga bagong subscribers at appreciated po ang inyong pag-subscribe. Okay? So maraming maraming salamat kila Liza Lobetana, kay Mobin, kay Joseph Miranda, kay Sean Dimar, kay Miles Vlog. Okay, vlogger din yan, ano? So supported natin yan. Rodrigo Galdiano, Roldan Badus, Jason, kay Yod Sandra, at kay Weng Ramos. Actually, marami pa yan, no? So, for the meantime, ito lang muna. Sila lang muna. Okay? Shout out sa inyong lahat. So, ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. At kung meron pa kayong mga katanungan, i-comment nyo lang sa baba. At huwag nyo na rin kakalimutan na mag-subscribe at mag-like at i-hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. At ikasisiya na rin po namin ang pag-follow nyo sa ating FB page. Mula po sa Promag TV, God bless. So,